Unang customer dumating si Bossing around 8 a.m. Yan, may dala-dala siyang hubs ng kanyang tricycle. At agad ko naman siyang nilapitan at siyempre konting pakipot.
Oh my God! Wow!
Kasundo na. At agad ko naman siyang sinalang sa ating torno. Ito yung lathe machine. Marami po ang nagagawa ng lathe machine about sa mechanical, fabrication, yan. Lahat po ng mga mechanical works, kaya po ng lathe machine na yan. At itong problema ni Bossing ay is yung lagyan ng bearing maluwag. Kaya ito naman hubs niya is yung old model pa to. Mostly kasi yung mga old model na hubs is ano yan, hindi pala, cast iron yung bakal. Kaya binindapan na lang natin yan para mag-fit ulit yung bearing. Balik sa standard na size. Ayan na, tapos na nga mga kabirota. Ibabalik na natin yung bearing. Ang gawin natin dyan, lagyan muna natin ng langis para madulas. Siyempre pag madulas, masarap. <laughs> Yeah!
Damn!
Salamat po pala sa mga nagsusuporta sa atin, mga kabirota. Sana po suportahan nyo pa yung mga gagawin natin video, yung journey natin dito sa pagbablog. Ayan. Ang mga content po natin mostly is dito lang naman sa shop, sa ating mini farm. Ayan. Soon, meron na. <laughs> Yan lang mga kabirota, salamat sa mga kahit hindi natin mga kilala, nagsusuporta. Sana po suportahan nyo yung mga video. Kaya ayan, magyakapan tayo para sumahod tayo sa Facebook. Ayan, malapit na po. At huwag niyo pong kalimutan na i-share, like and share. Saka panoorin niyo po yung mga video natin. Kahit huwag niyo yung panoorin, i-play niyo lang po. Tapos huwag niyo pong i-accept yung ads. Yan lang po mga kabirota, si Boss Amigo nagsasabi, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Peace!